Kung meron kang Insta360 X4 or nagbabalak kang bumili nito, para sa'yo tong video na to. Isa ang Insta360 X4 sa pinakasikat na consumer 360 action camera ngayon. Kaya kasing kunan nito ang buong paligid niya na nagre-resulta naman ng unlimited na anggulo pagdating sa reframing at editing. Kumbaga sa iisang video mo lang, maaaring makakuha ka ng napakaraming video output na iba-iba ang perspective. Kaso nga lang, may konting problema. Hindi lahat sa atin may pasensya na pag-aralan ang mga bagay-bagay pagdating sa pag-e-edit ng 360 videos. Meron kasi mga tao na gusto lang mag-share ng kanilang mga nakukunan or nakunang mga video gamit ang Insta360 X4 at ayaw nilang pahirapan ang kanilang sarili sa pag-e-edit. Kaya kung isa ka sa mga taong yon, gaya ng sabi ko kanina, para sa'yo tong video na to. Kasi gagawin nating relatively madali yung pag-e-edit mo ng 360 videos. Kasi kung di nyo pa alam, may ginawang update ang Insta360 sa kanilang app, sa cellphone app, para di ka mahirapan sa pagre-reframe at pag-e-edit mo ng 360 videos. So kung meron kang Insta360 X4, matutulungan ka ng video na to. Or kung wala pa, balikan mo tong video na to once nakabili ka na. Now, konting pabor lang, kung bibili ka man nito, gamitin mo yung link na nasa baba or nasa description. Pero bago ko simulan, sa mga nagtatanong nga pala kung anong cellphone ang compatible sa pag-e-edit ng X4 or mga videos na gamit itong X4, so far nakaka-edit ako gamit itong Samsung A34 ko, which is a mid-range phone. Pero yun nga lang, may mga instances talaga na mapapansin mo na medyo kulang siya sa power. Pero napagtsatsagaan naman. Pero kung talagang titingnan natin sa Insta360 website, nakaspecify doon na at least Android 10 or above. Tapos yung chipset niya at least Snapdragon 855 or above. In other words, dapat flagship yung cellphone na gamit mo, gaya nitong Samsung Note 20 Ultra ko. Pero take note, hindi ito latest. I think na-release to 3 or 4 years ago pa. Pero gaya ng nasabi ko earlier, kahit Samsung A34 na mid-range phone lang, nagagamit ko pa rin para makapag-edit ng X4 videos ko. Anyway, simulan na natin.
So ang app na tinutukoy ko ay itong Insta360. Bale, ito yung interface ng app at meron na akong mga na-download na videos galing sa X4 ko dito sa album. Anyway, once nag-click tayo sa isang video, may mga options tayo dito sa taas ng app screen kung paano ang paraan nating pagre-reframe. Bale, meron tayong AI Edit, Quick, tapos Pro. Sa bawat isa niyan, merong mga improvements ang Insta360 para mas lalong mapadali ang pag-e-edit natin. So, iisa-isahin natin yan. Bale, uunahin natin tong AI Edit. Kasi ito talaga sa tingin ko ang pinakamadaling gamitin. Ika nga, smart just got smarter. Nag-improve kasi ang highlight at scene recognition niya. So, i-click lang natin tong AI. Tapos, click natin tong re-analyze or analysis. At saka, antayin natin siyang matapos. By the way, mas mainam na mahigit isang minuto yung video na gagamitin nyo para mas may pagpipilian ang AI. So, i-click natin tong analysis or re-analyze. Ayan. So, nakadepende yan sa kung gaano kahaba yung video at kung gaano kalakas yung gamit yung cellphone.
Pagkatapos ng analysis, mapapansin natin na meron ng edited video na magpe-play base sa napili ng AI. Pero hindi ibig sabihin na ito na yung final output. Meron pa tayong pwedeng gawin dito. So ito yung edited video ng AI. By the way, mute ko lang yung mismong audio nito kasi baka makopyright tayo kasi meron na siyang music na inilagay yung app. Gaya ng nasabi ko, hindi ibig sabihin na ito na yung final output. Meron pa tayong pwedeng gawin. Unless gusto nyo na itong nakikita nyo, then why not? So click lang natin tong clips sa baba. Dito natin makikita yung napiling highlights at scenes ng AI na pwede nating magamit. Mapapansin natin dito sa taas na ginawa nito ng category para mas mapadali ang proseso. At since pagmumotor ang video ko, makikita nyo na may riding selfie, tapos riding forward, view, riding scenery, tapos others. Now kung gusto mo lang ng individual clip, halimbawa yan, check mo lang dyan. Or kung dalawang clip yung napili mo, check mo rin dyan. Tapos click mo tong export. Bale, pwede mo siyang i-export sa phone album mo or pwede kang gumawa ng isang buong video which is a topic for another vlog. So in this case, cancel lang natin kasi gusto nating mapadali yung buhay natin pagdating sa pag-i-edit. Dito muna tayo sa AI edit. Instead na mag-export tayo, click natin tong auto edit. Bale, gagawa ang app ng edited video ng mga napili niyang magagandang clips. Pero pwede pa rin natin itong i-modify. So play lang natin kaunti. Halimbawa, nagustuhan natin tong auto-edit niya, pwede nating i-export yan. So, export to album. Tapos, piliin lang natin yung highest resolution. Tapos, at least, taasan din natin konti yung ating bitrate. Export. Now, kung hindi naman tayo satisfied sa ginawa ng AI, pwede natin to, or gaya ng sabi ko earlier, pwede nating i-modify siya. So, i-click lang natin tong edit. Ayan. Tapos, itong clips na to, itong nasa baba, kung gusto nating i-edit, pwede nating i-rearrange, pwede nating i-delete kung gusto natin or ayaw natin sa isang video. Pwede nating i-adjust yung haba.
Pahabaan natin, paiklian, pwede. Tapos, pwede nating i-adjust yung camera movement. So, for example yan, adjust natin or itong 6 second na video, adjust natin yung camera movement, pwede rin. So, may mga options tayo dito. Ayan. Kung nagustuhan nyo yan, click nyo lang yung OK or check. Tapos, pwede rin natin i-adjust yung volume. Ayan. Pwede natin ilagay sa 50% or kung ayaw naman natin, back to zero lang. By the way, pwede natin i-adjust yung aspect ratio ng ating video. I-click mo lang tong nasa gilid. Yan. In my case, 1:1 lang yung gagamitin ko. Pagkatapos ng adjustments natin, kung okay na yung video para sa atin or yung kinalabasan niya okay na para sa atin, pwede na natin siyang i-export. Pero di ko na siya ipapakita kasi naipakita ko na siya kanina kung paano mag-export. Now, punta naman tayo sa quick edit. Now, bali considered na to na intermediate level pagdating sa editing or reframing kasi tayo na mismo or may mga proseso na tayo na mismo ang gagawa. Pero sa tulong pa rin ng iilang tools na available sa app. So dito sa baba, meron tayong record button ng reframing na gagawin natin. Now, pagdating naman sa mismong control natin sa pagre-reframe, may iilan tayong options. So unang-una, pwede nating igalaw yung ating cellphone. Kung mapapansin nyo, yan, makaka-reframe ka sa pamamagitan lang ng paggalaw ng ating cellphone. So bale yun yung tinatawag na viewfinder mode. Pwede din nating iswipe yung screen natin para mabago yung framing natin. Or pwede rin natin gamitin tong virtual joystick natin. Ayan, magagalaw natin yan para mabago yung framing natin. Or pwede natin gamitin itong tracking or deep track 3.0. Ayan. I-drag lang natin yung ating subject. Tapos, click start ng ating recording. Continue recording. Ayan. Automatic na itatrack niyan yung subject. Anyway, stop lang muna natin. So, makikita natin yung recording natin or tracking natin dito sa baba. Ayan. Pwede natin siyang i-delete after kung hindi natin gusto. So, kung gusto naman natin i-zoom in or i-zoom out yung ating video, ito yung tool na pwede natin gamitin. Ayan, yung plus icon. Ayan, zoom out or zoom in, tapos zoom out. Zoom in, zoom out. Lagay natin sa gitna. So, bale itong 360 button naman, pwede siyang magamit para ma-rotate natin yung camera. So, kung i-press natin yan ulit, magtitigil yung rotation. So, babalik lang siya. So, kung mapapansin natin, meron tayong parang arrow dito. Ito naman, magagamit natin to kung gusto nating i-switch yung framing sa forward or yan, sa daan. Or kung merong na-detect na selfie yung AI natin, I-click natin tong icon na parang tao. So, automatically, madedetect niya yung selfie. In this case, wala kasing na-detect siya na selfie. So, hindi natin siya magagamit. Pero yun nga, magagamit mo siya kung merong na-detect ang AI na selfie. So ayan, once nakita or once na-record na natin yung mga ginawa natin, yung mga gusto natin i-record, pwede na natin siyang i-export. So pwede tayong mag-quick export or pwede nating i-customize para mapili natin yung mga settings na gusto natin. Tapos proceed naman tayo dito sa Pro. So as the name suggests, itong Pro, ito yung medyo mahirap compared sa dalawang nauna. Pero syempre may automation at improvements pa rin ginawa ang Insta360 para di tayo mahirapan. So dito sa baba, pwede muna nating i-trim or mag-jump cut tayo, lalo na kung masyadong mahaba yung video na nakuna natin. So click lang natin yan. So pwede nating paikliin or gamitin itong jump cut. So ang jump cut, mamimili ka ng iilang clips. Tapos, ayan. Tapos, for example, ayan. So, bale, yan yung jump cut. Bale, sa iisang clip lang, marami kang clips na pwedeng kunin. Tapos, yung iilang part, pwedeng i-trim out muna. Pero in our case, discard muna natin. Tapos itong nasa gitna, may mga options tayo dito na maglagay ng music, mag-adjust ng volume, maglagay ng mga samot-saring effects. Now, ang pinaka-highlight talaga dito ay ang mano-manong keyframing. Kasi nga, pro tayo. <laughs> PRO, pro. Anyway, click lang natin tong plus icon sa baba para maka-add tayo ng keyframe. So, add lang natin. So, meron tayong options dito. First things first, itong framing natin or yung ating field of view. So, meron tayong tiny planet. Ayan. Tapos, once napili mo na, once nagustuhan mo yan, pwede nating i-click tong update. Ayan. Or, kung gusto mo, mega view, pwede rin. Zoom lang natin. Oops. Ayan. Tapos, update. Or, kung gusto niyo ultra wide or dewarp, pwede rin. So, yun yung mga options natin pagdating sa field of view. Now, kung mapapansin nyo, meron din siyang viewfinder. Gaya ng ginawa ko kanina, yung ginalaw-galaw ko yung cellphone ko, katulad din yun kanina sa quick edit natin, viewfinder mode. Ganon din yung Deep Track 3.0.
So matatrack din niya yung subject natin. Pareho lang siya sa ginawa natin sa quick edit. So hindi na natin siya ipapakita. Instead, itong movement na pinakita ko rin kanina sa AI edit. Bali mga template siya ng mga camera movements para mapadali at maging smooth ang reframing natin sa ating mga videos. So click lang natin itong movement. Tapos pipili ka lang ng mga movements or camera movements na gusto mo dito. Tapos automatic meron ka ng keyframing. So example, itong 360 right or itong drag down na lang, ayan. So bale yan yung drag down. Tapos kung hindi tayo satisfied sa camera movement, kung masyadong maikli, pwede rin natin siyang pahabain. Ayan, pahabain natin. Or pwede nating baguhin yung initial na or yung mismong keyframing niya. So nakikita nyo naman dito, swipe to adjust the angle. So pwede natin siyang i-adjust actually. Oops, nag-play. Balik lang natin. Tapos adjust natin. So for example, gusto natin i-adjust. Ayan. So gusto natin ganyan. Tapos click natin yung update. Tapos itong kabilang keyframe naman, meron siyang isang keyframe pa. Makikita nyo naman na parang mayroong maliit na tuldok. So mapapansin nyo, once na-line up na yan sa tuldok, makikita nyo itong swipe to adjust the angle. So pwede natin siyang i-adjust. Tapos i-click natin to update. So pwede natin, gaya ng nasabi ko earlier, pwede natin i-adjust yung haba ng ating camera movement. So adjust lang natin para di masyadong mahaba. So for example yan. So try natin i-play. Yun. So yun nga, after mong nailagay yung camera movement mo at meron ng keyframe, kung gusto mong palitan, pwede mo siyang i-delete. Or kung okay na sa'yo, goods na sa'yo, pwede mong i-check. So meron ka ng keyframe dyan or camera movement dyan. So pwede kang mag-add sa iilang parts pa na hindi mo nalagyan ng camera movement. So bale, ganun lang siya kadali.
At ngayon na maliwanag na sa inyo ang mga bagay-bagay patungkol sa Insta360 app at kung paano ito gagamitin para mapadali ang pag-e-edit at pagre-reframe ng Insta360 X4 videos nyo, lumabas at mag-shoot ka na tapos itag mo ako at jcutmoto sa nagawa mong video gamit ang Insta360 X4 at Insta360 app. Ano, game?
JCutMoto.